Hello? Kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayon pag-uusapan natin yung gay lingo. Ano ba yung gay lingo? So, tinatawag din to na sward speak o Becky language sa Pilipinas. At maraming gumagamit nito, hindi lang mga gays, pero kahit mga hindi gays, kasama na itong gay lingo sa araw-araw na bokabularyo. Sabi ng mga ibang eksperto, isa daw itong sociolect. At nagsimula ito dahil kailangan ng mga gays ng secrecy. So para maging sikreto yung pinag-uusapan nila, yung gusto nilang sabihin, at bilang isang self-expression din. So yung gay lingo para ma-express nila yung sarili nila na mas, mas iba sa ibang paraan. Mas vibrant daw, mas creative. So iba yung lengguwahe kasi iba yung paraan nila ng pag-e-express ng mga sarili nila. So noong nineteen seventies, marami daw diskriminasyon sa Pilipinas, lalo na tungkol sa pagiging homosexual. So kailangan ng mga, mga gays ng paraan na makipag-usap ng malaya, ng malaya. At isa itong hindi lang slang pero isa daw itong protective na na sociolect na lengguwahe para makapag-express sila ng walang takot at mas malaya. At yung gay lingo, interesante kasi pinaghalong iba't ibang lengguwahe. So yung gay lingo, yung pinaghalong Tagalog, pinaghalong Ingles, Espanyol, Hapones, at iba't ibang dialekto sa Pilipinas. So sobrang playful ng lengguwahe at mabilis nag-e-evolve. So madaming nagkakaroon ng nagkakaroon ng mga bagong salita sa gay lingo. So laging nag-e-evolve, laging nagbabago.
At sa tingin ko, totoo na mas creative yung gay lingo kasi maraming, maraming parang playfulness na mga playful na suffix o mga prefix. Merong mga borrowed words sa ibang lengguwahe na pwede din gamitin. Meron din naman yung mga pangalan ng tao na pwedeng gamitin sa lengguwahe mismo. So halo-halong iba't ibang lengguwahe, halo-halong mga prefix, mga suffix, at mga pangalan ng tao. So kahit yung mga proper noun, nagiging parte ng lengguwahe. At yun nga, yung gay lingo, hindi lang lengguwahe, pero isa itong selebrasyon o pagdiriwang ng identidad, ng pagiging parte ng L G B T Q plus na komunidad, komunidad. At isa daw itong parang paraan ng pagiging empowered, nakaka-empower daw, magkaroon ng sariling lingo. At isang parang paraan para mapakita yung resistance nila sa mga diskriminasyon. At kung pamilyar kayo sa kultura sa, ng Pilipinas, sa media, sa mga artista, sa industriya ng entertainment, maraming gays sa industriya ng Pilipinas. At yun, parte sila ng, ng industriya at malaki yung epekto nila sa gay lingo at sa pag, pagpapalaganap ng gay lingo. Isang magandang halimbawa, si Vice Ganda, isang sikat na, na host, na negosyante, na star artista sa pelikula, sa mga palabas, sa T V. So, meron siyang mga, mga pelikula na gumagamit sila ng gay lingo. At kahit kapag nag-host siya, nag-host sila, gumagamit sila ng gay lingo. So, naging parte ng mainstream media yung gay lingo. Kaya, kahit yung mga hindi parte ng komunidad ng mga gays, parang ginagamit na rin yung gay lingo dahil talagang mainstream at laganap, laganap na yung gay lingo. So, magbibigay ako ng mga halimbawa. Halimbawa, yung salitang besh. So, yung besh, ibig sabihin, best friend or close friend, yun yung besh.
Isa pa yung carry. Carry. Ibig sabihin, okay or kaya. Kung sinabi mo, besh, carry ko. Ibig sabihin, besh or malapit na kaibigan, kaya ko. Kaya ko. Susunod yung Tom Jones. So ito yung pangalan ng tao, si Tom Jones. Pero sa gay lingo, Tom Jones. Ito yung play of words ng gutom. Gutom, Tom Jones. Gutom. So, sa Tagalog, gutom, yung gusto mong kumain, gutom ka, di ba? Susunod, yung Indiana Jones. Kasi sa Tagalog, ginagamit namin yung salitang Indian kapag hindi dumating yung kausap mo. Parang hindi siya nag-show up. In-Indian ka ng kaibigan mo. Hindi siya dumating. Hindi siya nag-show up. So, sa gay lingo, yung Indiana Jones, pwedeng yun yung synonym ng to not show up. Indiana Jones sa gay lingo. Susunod, yung bongga. Bongga. So, ibig sabihin lang, parang fabulous or extravagant. So, pwedeng yung outfit ng tao, bongga. Bonggang outfit. Bonggang damit. Susunod, yung Becky. Yung Becky, ibig sabihin lang, bakla or gay. So, parang synonym din. Isa pa yung charot. Charot. So, parang synonym ng joke lang. So, imbis na sabihin na, oh, joke lang, pwede mong sabihin, charot. So, alam ng tao na, joke lang yun. So, isang alternative o synonym ng charot, isa pang gay lingo, yung chos or echos. So, pwedeng charot, echos. So, joke lang. Pareho lang. Susunod yung tao na laging nagjo-joke. Laging nagjo-joke at laging nag-e-exaggerate. So, hindi pwedeng seryosohin na tao. Sa gay lingo, yung tawag, echosera or echosero. So, kung tinawag ka na, oh, echosera ka. Ibig sabihin, lagi kang hindi ka pwedeng seryosohin dahil pwedeng nagsisinungaling ka or pwedeng nag-e-exaggerate ka. Isa pa yung wit. Wit. Ibig sabihin, parang hindi or wala. So, yun ang wit.
Susunod yung Gandara Park. Gandara Park. Kasi play of words lang ng K-pop artist na si Sandara Park. At yung S ginawang letter G para Gandara Park. Kasi sa Tagalog, yung ganda, maganda, maganda. So, Gandara Park, maganda. Susunod, yung Antokyo, Japan. Antok. Antokyo, Japan. Siyempre, yung lugar sa Japan, Tokyo, Japan. Mayroong an sa simula, Antokyo, Japan. Ibig sabihin, sa Tagalog, antok. Antok. So, Antokyo, Japan. So, pag sinabing Antokyo, Japan nako, sa gay lingo, ibig sabihin sa Tagalog, um, antok nako. Isa pa, susunod yung Jinit Jackson. So, Jinit Jackson, si Janet Jackson. Pero sa gay lingo, Jinit, ibig sabihin, mainit. Mainit. So, pag sinabi ng sa gay lingo, ang Jinit Jackson ngayong araw. Ang Jinit Jackson. Ibig sabihin, sa Tagalog, ang init ngayong araw. So, ang Jinit Jackson. At huli naman, yung shuta. Yung shuta. So, sa gay lingo, ibig sabihin parang, damn, shuta. Yun. Okay, sa totoo lang, madami pa. Mahaba <laughs> yung listahan. So, pwede nyong i-research online. Madami, madaming gay lingo. At sana napansin nyo yung parang pagiging creative ng mga gay lingo na halimbawa, yung Jinit Jackson, Antokyo, Japan. Yun, so parang play of words ng Ingles sa Tagalog. Tapos, yun, talagang interesante. Interesanteng paraan ng pag-express ng sarili. Yun, salamat sa oras nyo. Salamat sa suporta sa Patreon, sa YouTube, Spotify, Apple Podcasts. At merong transcript kung kailangan nyo. Pwede nyo akong i-email kung may maitutulong ako. Salamat at paalam.